Ayun na mga lods. So, kakain na kami. Kain na kami. At ito yung kanyang rollerblade. Yes! Right. Woo! Ayan, kain niya po sila. So, ngayon lang kami ulit nakakain ng sa K F C. Kasi, ang tagal na siguro, almost, almost, uh, one year plus na siguro kasi simula nang nawala ng ano ng trabaho si Missus So yun, nag ano, vlog-vlog tapos sideline sideline lang sa mga guys. So ngayon lang ulit kami nakakain. Yan. So ayan, kain siya. Kain siya. Yan, tuwan-tuwa siya, naiiyak-iyak pa nga siya.
Hindi, I don't know.
Ayan.
Sorry sa abala po. Um, sana makabili po ka ng paninda po natin.
Pasensya na po. Ay, hindi kami. Ayan. So, yan o. Kain siya. Sige. So, ang sabi niya, sabi niya, sabi niya daw, mga lods, yung ito, ito, sabi ko, baka pagtulog mo, itabi mo yan. Hindi, iyaan ko siya, susuotin ko siya pagtulog. <laughs> Suotin. Anong gagawin mo? Tatabi mo ba? Oo. Oo, <laughs> susuotin niya raw. Pag pagtulog niya, suot-suot niya yung mga lods niya. So, masaya siya. Hindi niya malaman kung anong kaligayahan meron siya ngayon. So, nagpapasalamat siya kay Lord. Uh, siyempre, deserve niya yun. Ayan. So, ngayon lang ulit kami nakakain. Kami, pamilya. So, kumita ako ng isang, isang araw ko. So, yun. Uh, salamat sa Diyos na na i-date ko silang magnanay. So, nagpapasalamat kami sa Panginoon. Eh, maraming maraming salamat po, Lord, sa inyo. So, pray na kayo bago kumain. Ayan, kain na kami. Ayan lang kami. Maraming salamat, Lord. God bless. And support support naman, payakap-yakap naman sa aking ano, sa aking uh, account sa Facebook, and follow and subscribe my channel Emil Sural T V and YouTube. Subscribe and like and click the notification bell and click all. God bless you all, mga lods. Wow!
Thank you for watching.
Yeah.